Imekos-mekos mo insan, imekos-mekos mo. Sobrang galing ng aking insan. Sobra talaga, sobra. Imekos-mekos mo insan, sobrang galing. Yan, igiling-giling mo insan, igiling-giling mo pa. Imekos-mekos mo.
Quiero todavía y las dos P R que toditas son mías.
Ayan na, igiling-giling mo na, igiling-giling mo insan.
Una dominicana que juega bombón, uva, uva bombón.
Sobrang lakas. Sobrang galing-galing. Sobrang galing-galing ng aking insan. Imekos-mekos mo pa. Yan ang aking insan, imekos-mekos mo. <laughs> Imekos-mekos mo insan. Ah, sobra talaga, sobra. Sobrang galing niya. Sobra, sobrang laki talaga insan. Mekos, mekos. <laughs>
So hi guys! Merong app na naman akong ituturo sa inyo na kung saan pwede kayong kumita ng pera.
Mekos, mekos. So one more time pa insan. Sobra, sobrang galing. Sobrang laki talaga.
At ito ay online casino game which is Bonds.
Imekos, mekos mo yun insan. Sobra.
Guys, ang maganda dito sa Bonds, if nag-sign up na kayo, may free two hundred percent kayo at free two hundred spin.
Ipagpatuloy mo lagi insan yan. Mekos, mekos mo na yan. Sobrang galing talaga ang aking insan. Talagang sobrang galing niya.
Gusto niyo bang malaman kung paano?
Sobrang laki pa ng kanyang ano.
Pwes, panoorin niyo itong video na to.
Sobrang laki. Yan, imekos, mekos mo pa insan.
Siyempre guys, bago kayo magkapera, click niyo muna yung link na binigay ko.
Yan na, yan na. Sobrang galing ah. Wait, okay.
Then, ito yung lalabas. Guys, dito sa Bonds, marami kayong matatanggap na gifts at bonuses. Kasi on your first deposit guys, madadagdagan yan ng two hundred percent. At don't worry guys, pwede lang kayong mag-deposit ng one hundred pesos at pwede nyong palaguin yan. At ito guys ang maganda, click nyo lang yung gift sa ibaba at maraming bonuses ang matatanggap nyo. At syempre, punta tayo sa games guys. As you can see guys, ang ganda ng mga games dito sa Bonds. Parang naglalaro lang kayo sa Play Store or App Store. Diba? Ganyan yung mga games nila. Asan ka pa, naglalaro ka na, nag-i-enjoy ka pa at dumadagdag pa yung mga pera mo. Eto guys, click natin yung Jackpots Games. Ayan, so hintayin lang natin guys. So much better guys, if gusto nyo talagang manalo lang ng manalo, pipiliin nyo yung games na kung saan kayo mas magaling. At siguradong mai-enjoy nyo talaga yung Bonds. Guys, itong Bonds, isa talaga sa pinagkakatiwalaan kong online casino games. Kaya ano pang hinintay nyo, gamitin nyo na yung promo code ko dahil may free two hundred percent na kayo at free two hundred spin. So click nyo na yung link na nasa comment section ko. Bye!